To my channel. Andito ako sa barangay hall namin. Ngayong araw na to, December fourteen, ano, ah, Christmas party ng mga senior. Christmas party ng mga matatanda, ika nga eh, isa ako roon. Kaya dito kami, marami kaming nagtipon-tipon mga matatanda. Kaya yan guys, uh, pagkakataon rin naming magsaya ha, kahit na matanda na kami eh. Kailangan din magsaya tayo pag paminsan kasi eh, <laughs> matanda na nga eh ang tao eh. Kaya kailangan kahit papaano eh, mayroon tayong ano, mararamdaman na saya kahit na matanda na tayo. Ito guys, ayan guys, mga matatanda, umiinom sila ng kahit na konti lang pundador o bibigay sa amin ng mayor. Kaya guys, maraming maraming salamat. Ito ang dami namin ngayon, puro matatanda, nauubanan kami lahat. Kahit papaano, kahit na matanda na tayo, kailangan meron tayong din pagpaminsan na ano, yung bang kasayahan na magagawa kaysa sa isang taon. Christmas, isang bisis lang sa isang taon ng Christmas, di ba? Kaya ito guys, mayroon, bumili sila ng ano, ng mga regalo, gift, Christmas gift, ag exchange gift mamaya may ng konti. Ito guys, para sa ano, may manok pa oh, biruin mo yung manok, manok na yan, oh. Yan, Christmas gift niya yan. Yan yung isang miyembro, mayroong mayroon siyang dala-dala rito na ano, eh, Christmas gift. Yun, manok ang dala niya. Kaya ito guys, ito, sa isang taon, isang bisis lang mangyayari, magaganap ang mga dito. Kaya dapat magsaya rin tayo kahit na senior na tayo, eh, kahit papaano, ah, ano, ah, damda, ah, ramdaman natin yung ano, yung, yung mangsaya. Kasi hindi, hindi naman lahat ng oras yan dito sa tayo sa daigdig eh. Once lang tayong mabuhay, kaya dapat kahit papaano magsaya rin tayo, hindi puro na lang ano, puro na lang lungkot, puro na lang trabaho. Kasi dito sa bundok guys, palagi na sa trabaho, biruin mo, nag, naglilinis kami ng at tambo, sa ilalim ng tambo, naglilinis kami ng tambo, palagi yan, araw-araw. Kasi pag hindi namin yan ginagawa, wala rin kaming pagkukuhaan ng pira. Kaya yan ang ginagawa namin dito sa bundok, bukid, ika nga eh, nagtatrabaho talaga kami guys, hardworking, hardworking kami dito sa bundok. Kaya kung may ganito, Christmas party, isang bisis sa isang taon, eh, ano, uh, sa isang bisis sa isang taon, kahit papaano, uh, maramdaman din natin ang, ano, ang saya. Magsaya rin tayo. Balibaga, magpapahinga. Ang pagpapahinga, hindi rin pagpapahinga doon sa ano, doon sa matulog ka, hindi, magpapahinga din tayo kasama ng mga kapatiran. Yung mga kapatid na tulad kong matatanda, yung senior na. Ayan guys, ito ang Ano namin, ang ngayon lang, December fourteen. Kaya maraming maraming salamat guys sa inyong suporta sa panunood uli. Maraming maraming salamat. Ito na, maya-maya ng konti, nagbubunot na sila. Pagkatapos, bawat isa niyan, yung may gift din na dinala dito papunta rito, yung may mga regalong na pumunta rito, makipag-participate sila sa Christmas party. Mayroon silang tungkal, bawat isa sa kanila, mayroon silang kukunin, makukuha na Christmas, ano, Christmas gift. Kaya maraming maraming salamat guys sa inyong suporta. Ito, isang beses lang ito mangyayari sa isang taon. Ito, mapuro kami matatanda, oh. Puro, puro kami talaga matatanda. Wala, wala atang bata. Pero alam mo, ako, ang dami ko ng uban eh. Pero matanda na rin ako eh. Senior na nga eh. Ito kaya mga to, oh, mga senior mga yan. Tulad ko rin yan, mga senior. Kaya andito kami sa dito sa ano sa loob ng barangay hall. Ang iba, dahil hindi nga magkasya sa loob, andito sila sa labas. Ayan. Usap-usap, ganon, balibaga, makipagpartisipar. Kasi alam mo naman ang buhay eh. Kailangan rin natin kahit papaano eh, nagsasaya rin tayo. Kahit papaano, hindi lang puro trabaho na lang, doon ka palagi sa bukid, sa ilalim ng tambo, nag, naglilinis ng ano, ng, ng tambo. Kasi ganito kasi ang ginagawa, kapag hindi kami naglilinis ng tambo, wala nga kaming mapipera. Kaya naglilinis kami ng tambo, hindi lang ganun ha. Mayroon pang nagagarden ng luya, may, ang dami nga, nagagarden nga sila dito, kamatis, uh, Baguio beans, yun nga, bitsuelas. Kasi dito na kami sa bundok, bila, biruin mo yan guys, bundok yan, is school yan, yan school. Yan, bundok yan, yan, bundok. Kakahoy, ang lalaki ng kahoy, yan, bundok. Ayun, oh, babadya atang uulan kasi ang dilim ng kalangitan, mayroong ano, ibang lugar na talagang ang dilim. Pero mayroon namang ibang lugar na ang init, biruin mo yan, init yan eh. Eh kahapon kagabi, ang lakas ng ulan. Ngayon, uh, hindi natin alam, baka maya, maya ng konti, mamaya hapon, baka uulan uli. Kaya yan guys, nandito kami sa uh, barangay hall. Ang dami namin, mga senior kami. Ang dami kami guys, mga senior kami, puro kami senior, walang hindi senior dito eh. Kaya, <laughs> yun nga, kasayahan ng mga senior. Sana mayroon din programa mamaya, baka mayroon din sasayaw mamaya. Ilam ko, tingnan natin, hindi lang dahil hindi ta, hindi lang dahil uh, senior tayo, hindi tayo marunong mag ano ah, hindi tayo marunong sumayaw ha. Marunong din tayo sumayaw kahit na senior na tayo. Basta kaya pa, kaya na pa ng mga tuhod at kaya pa rin ng mga paa.
Napaindak-indak. Kaya ako nga nung minsan eh, nagsumayaw nga ako, yun ang content ko, sumayaw ako nung sumayaw kahit na nag-iisa, kahit nag-iisa lang akong sumayaw, nagsasayaw, nagsasayaw pa rin ako kasi uh, yun nga ang content ko, yun ang pinili kong content. Kaya ito ngayon dahil uh, Christmas ng ano ng ng mga senior, andito ako sa barangay hall. Yan, marami kami dito guys. Kaya ayan guys. <laughs> Kaya maraming maraming salamat guys sa mga suporta ninyo. Kasi ito lang ang uh, binablog ko, ito ang aking content. Kasi eh, hindi tulad ng iba eh. Yung iba kasi, ang ganda ng mga content nila kasi pasyal sila kung saan-saan. Uh, ako hindi, dito lang ako sa bundok eh. Paikot-ikot lang dito sa bundok. Kaya lahat ng content ko dito sa bundok. Yung kung mayroong okasyon, pag may, may nagluluto, yun. Kasi pag dito kasi sa bundok, ang dami. Pag nagluluto sila ng igito, ang dami, ang ilang kawa, ang lalaki ng kawa, ang pinaglutuan nila. Kaya yan guys. Ayan, kaya makita nyo ang mga kaganapan dito sa bukid, dito sa bundok. Kahit na bundok, masasaya ang mga tao at saka mababait ang mga tao dito guys. Kaya salamat, maraming maraming salamat. Yan guys, maraming salamat sa inyong panunood uh, sa aking mga vlog. Nawa <laughs> ang Panginoong Diyos, sa pangalan ng Panginoong Hesus Kristo, nawa para pare-pareho tayong makatanggap ng bendisyon. Maraming maraming salamat guys. Ayan, ato oh, yung mga ibang ang senior, yung mga senior na ibang mga kalalakihan, uminom sila ng ano, ng pundador. Kasi yun lang eh, konti lang naman, hindi naman talaga malasing sila noon dahil isang buti lang. Tapos ang dami nilang umiinom, hindi sila malasing yan. Kasi ang dami, dami naman nilang uminom yan. Kaya maraming maraming salamat guys. Thank you so much for watching.